Hello guys! Kain tayo! Nagka-craving ako ngayon ng lettuce at saka cucumber. Hinaluan ko ng konting atsarang papaya at saka nagka-craving din ako ng tokwa. Ginisa ko sa Sinamahan ko ng okra.
tokwa.
Ang sarap nito. Let's eat! Healthy and delicious food. Nakakatakam-takam. Simple, pero masarap. Sa pagluto ko ng tokwa, hinihiwa ko at saka ginprito ko muna. Tapos hiniwa ko din ang okra at ginisa ko na rin. At ito na guys, ang sarap. I-try nyo din gaano kasarap ang tokwa with okra. Ang sarap. Delicious food. At kasama ang pang-appetizer, cucumber at saka lettuce nga fresh. Thank you for watching. Please subscribe my YouTube channel, Anabel Vlog, and click the bell button para sa sunod kong video, ma-notify po kayo.
Healthy food.